Mga kasama, naparito muli tayo sa Bacong Livestock Market araw ng Lunes, April twenty-eight, two thousand twenty-five, alas sais ng umaga. Mga kasama, kukumustahin natin ang livestock na ito, gaano kaganda ang mga baka at syempre mga presyohan nila. Doon naman sa mga napadaan lang sa channel natin at uh, paano makarating dito ay gawin yung landmark ang Dumaguete City. Kung nakakotse ka or motor, twenty-five minutes lang ang biyahe at paparito ka na. Itanong nyo na lang po sa mga tricycle driver.
Ang kwarta itagak na in town. Itagak mo, itagak mo, itagak na kwarta mo. Itagak mo, itagak mo.
Sa mga ganitong oras mga kasama, alas sais ng umaga, sunod-sunod po ang datingan ng mga negosyante ng baka. Ito yung mga baka na galing sa iba't ibang barangay or munisipalidad ng Negros. Tagpila ni nga ni bay? Seven. Pila gani siya bay? Ha? fifty-five. Mga kasama, itong baka na ito ay binebenta ng three hundred thousand pesos. Dalawa po ito. Ito yung isa. Magkasing laki naman po. Kung sakali isa lamang ang bibilhin at kung i-estimate natin ang bigat nito, tingin ko po nasa eight hundred thirty kilos itong baka na to. Sa ngayon po, ang presyo ng buhay na baka sa Bacong ay one hundred sixty to one hundred seventy pesos per kilo. Wala pa rin pagbabago sa presyohan. Sa ganitong klaseng baka mga kasama ay pwede po ito sa one hundred seventy pesos per kilo. Kung halimbawa eight hundred thirty kilos nga ang bigat nito at i-multiply sa one hundred seventy pesos per kilo ay lumalabas na one hundred forty-one thousand one hundred pesos.
Ngayon, ang sabi ng may-ari, three hundred thousand pesos daw ang dalawa. Lumalabas na one hundred fifty thousand pesos ang bawat isa. Sa tingin ko po, base sa estimate natin, sa computation natin, at bulungan ng mga taong tumitingin sa baka, sapat daw ang one hundred forty thousand pesos bawat isa. Siyempre, kung seller ka, taasan mo na ang presyo mo dahil lahat tumatawad. Mga kasama, kung three hundred thousand ang dalawang baka kanina, ito rin po ay three hundred thousand, tatlong peraso naman po. Ibig sabihin, one hundred thousand ang bawat isa. Ang kay ganda naman ng bawat isa. Ngunit sa one hundred thousand bawat isa po ay masyadong mahal. Sa mga ganitong presyohan ay panglahi po, hindi pangkatay. Eh pwede naman tawaran. Huwag niyong kalimutan kung may naglalaki ang baka, may mga katamtamang laki rin dito. Kung uh, litsunin or uh, baratong baka ang hanap nyo, meron din ang Bacong. Hindi po bawal ang tumawad dito dahil tulad sa ibang malalaking livestock market or auction market, maraming hawiring din. Ibig sabihin, pangatlong owner na. Presyo mula sa may-ari ng baka, presyo sa komprador na nakabili ng baka, at ang pangatlo po, ang ipinatong na naghahawiring. Although hindi naman lahat. Maraming mga local komprador na sila na mismo ang nagbebenta doon sa taga Maynila na komprador na parito sa Bacong upang uh, mas mabilis ang transaksyon at lalong gumanda pa ang ugnayan nila. Bay, tagpilang bok na na, bay?
Ay, tag seven five, sir. Na po six five.
Mga kasama, kung litsuning baboy ang hanap nyo, meron po rito six thousand five hundred to seven thousand five hundred at natatawaran rin.
Itagak mo.
Mga kasama, kung nais pong mag-alaga ng baboy, maraming biik po rito, three thousand three hundred to three thousand five hundred ang bawat isa. Ten. Kung naibigan niyo po ang video na ito tungkol sa kahayupan, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe para sa susunod na mga video. Salamat!